Magandang araw mga amo at welcome sa Kalye Topics. Sa video na to ay magkokomento tayo patungkol po dito sa halos isang linggo ng issue patungkol po dito sa napipintong uh, impeachment uh, trial ni V P Sara at syempre alam naman natin lahat na nasa Senado na itong uh, impeachment case na to at syempre inaantabayanan na lamang po natin kung kailan talaga ang mag-uumpisa ito. So syempre marami ang nagtatanong kung uh, sadya ba talagang inaapura ng Kongreso ang Senado para maumpisahan na itong uh, paglilitis na to kay uh, V P Sara Duterte. Well, kung ako naman natatanungin niyo, syempre halata naman, hindi ba, na sadyang inaapura yung impeachment uh, case ni V P Sara. Pero bago ang lahat, syempre alam niyo naman ang uh, tayo ko dito sa sa issue na to na, well, dapat uh, dapat matuloy na itong impeachment na to at once and for all, ika nga, malaman natin kung talaga bang totoong uh, nakadispalgo ng pera si uh, V P Sara at mapatunayan ng kanyang uh, guilt or innocent sa prosesong ito. Dangan nga lamang po at syempre uh, sa salita na nga ni uh, S P Chiz Escudero na ang uh, isang uh, impeachment uh, trial na katulad ng magaganap na to ay dapat mangyari uh, kapag regular ang uh, sesyon ng uh, Senado. So alam naman natin na nakabakasyon ang uh, Senado ngayon at nagkataon na malapit na rin ang uh, midterm election sa Mayo na kung saan maghahalal tayo ng labindalawang senador. So, kung uh, papansinin natin, siyempre bibigyan natin ng uh, uh, ika nga eh, pangsarili nating uh, pananaw ang magkabilang panig, ang Kongreso at ang Senado. Dito muna tayo sa Senado. Pero kayo, kayo mga amo ang uh, magdedetermina, magdedetermine kung ika nga eh tama ba o mali yung ika nga eh pag-aapura na ginagawa ng uh, ilan sa mga kritiko sa Kongreso ni V P Sara. So dito tayo sa Senado. Sisimplihan na lang natin. So sa katwiran ng uh, S P, kinakailangan ay regular na sesyon ganapin itong impeachment court. Dahil siyempre alam naman natin na maghahalal nga tayo ng uh, labindalawang senador na kukumpleto sa twenty-four. So kung uh, kung yun ang pagbabasihan, una, may katwiran si uh, Chiz Escudero. Ikalawa, yung sinasabi nila na forthwith. Ewan ko kung anong batas yun, pero parang ang sinasabi ay uh, kaagad-agad na tugunan itong impeachment court na to. May katwiran naman si uh, Senador Chiz Escudero diyan na hindi porke sinabing forthwith, eh, within a week, a month, kinakailangan bigyan din ng paghahanda itong uh, uh, napipintong uh, impeachment uh, trial ni V P Sara. Tama din naman si Senator Chiz Escudero doon. Hindi basta-basta inaapura yan dahil baka mamaya magkaroon ng sablay. Siyempre, sino ba ang sisisihin? Halimbawa na, nagkaroon ng uh, ika nga eh, teknikalidad sa proseso ng impeachment ni V P Sara at nagamit ng kampo ni, na, ng kampo ni V P Sara itong uh, technicality na to. Siyempre, sino ba ang uh, papangit ang imahe, ang masisisi? Ang Senado, siyempre. Kaya natural lamang na pagplanuhan yung kung papaano gaganapin, ano ang mga rules. Yan, madalas ko naririnig. Mga rules ng impeachment na to. Tama doon si uh, Senator Escudero. Yung pangatlong punto niya ay nung nasa nasa Kongreso itong uh, mga impeachment complaint na to, eh di umano, sabi niya, salita ni uh, Chiz Escudero, dadagdagan ko na lang, inupuan o pinag-aralan yan. Kasi hindi ko narinig na binanggit niya yung pinag-aralan. Inupuan yung narinig ko. O baka naman kinapos lang ako ng uh, pagkakaunawa sa sinabi niya. Pero kinumpleto ko na inupuan o pinag-aralan itong impeachment case na to ng dalawang buwan. Humigit kumulang sa Kongreso bago nakarating sa Senado. Sabi ni Senator Escudero, halos mag-aalas kwatro o alas singko na ng huling sesyon ng Senado nang makarating sa kanila itong uh, impeachment uh, case na to? At ura-urada ba aasikasuhin nila to kahit alam naman ng lahat na uh, magre-recess na ang uh, Senado? So, may nagsasabi, pwede naman daw magpatawag ng uh, special session para maumpisahan ito. Pero siyempre hindi natin alam kung ano ang mga legal, ika nga, na hakbangin para mangyari yon. Yun eh nasa nasa nasasakop na ng uh, Senado. So, yun. Yun ang uh, uh, punto de vista ng uh, S P, ika nga. So, hindi ko siya masisi. Siyempre, nag-iingat lang din siya dahil sino ba namang uh, tao ang uh, gustong masisi kapag ka nagkamali sila sa kanilang trabaho. Nag-iingat lang si uh, Senator Chiz Escudero. So, dito tayo sa Kongreso. So, dalawang buwan, nasa kanila, inupuan o pinag-aralan itong uh, uh, impeachment uh, complaint na to. Well, wala naman ako masyadong ano, wala naman ako masyadong maikukomento dito sa Kongreso dahil syempre alam naman natin na marami, marami na ang uh, may ayaw, ika nga, na lumakas pa ang puwersa ni V P Sara. Alam naman natin lahat yan, alam naman natin lahat yan. At syempre may kumukumpas dyan. Hindi nga lang natin alam kung sino sa nakatataas ang kumukumpas niyan. Siyempre kasi kung wala namang basbas yan ng uh, nakatataas, hindi naman na uh, aabante yan. Pero kung ako naman sa Kongreso, sabi ko nga sa inyo, bibigyan ko ng uh, katwirang maganda, kagaya ng ginagawa nila ngayon yung gagawin ko. Kasi siyempre, uh, tapos na sa Kongreso eh. Hindi ba? Tapos sa Kongreso, uh, simple lang yung trabaho ng uh, Kongreso. Ipasayan, pagbotohan. Yung pinakamahirap, binanggit ko na noon yan, yung pinakamahirap na na trabaho para maipasa yung uh, impeachment case na yan ay kailangan eh one-third o two-thirds ng boto ng Kongreso ay naabot nila. Akala ko nga hindi magkakaganon. Pero may mga tao pala silang, o may mga kongresista pala silang uh, nakumbinse o kung ano pa man na pumirma diyan sa impeachment case na yan para mapasa. At uh, siyempre, yung iba dyan, kumbaga sumugal ng malaki, di ba? Dahil alam naman natin na malakas pa rin ang puwersa ng mga Duterte pagdating sa mundo ng politika. At maimpluwensya pa rin sila sa mga pangkaraniwan taong katulad natin. Kaya yung mga pumirma dyan sa sa impeachment case na yan, sumusugal din. Ngayon, ang tanong dyan, bakit nila inaapura? Siyempre, una, kung magtatagumpay sila na ika nga eh, maapura yung uh, impeachment, maumpisahan ng uh, mas maaga kaysa dun sa sinabi ni Senator uh, Chiz Escudero, medyo papabor sa kanila ng konti yan. Dahil siyempre, una, exposure yan. Exposure yan sa mga politiko na tumatam- tumatakbo o kumakandidato sa kasalukuyan. Hindi ba? Maraming e-entra dyan eh. Maraming e-entra, maraming e-epal. Ikalawa, kung at kung sadya talagang hawak ng, uh, ng administrasyon ang numero. Kasi numero pa rin ang pinag-uusapan dyan, mga amo sa Senado. Sa impeachment, kailangan, alam ko, higit sa kalahati ng, uh, ng Senado ang kailangan bumolto ng guilty or not guilty. Kapag ka pumabor sa administrasyon na ika nga eh, guilty, maraming politiko sa Pilipinas ang maisasalba dahil maididiin nila ng todo si V P Sara, lalabas silang uh, siyempre bayani, sikat, na napatunayan nila na nagkasala di umano si V P Sara. Kaya inaapura nila ngayon yan. Dahil sa tingin ko lang, sa tingin ko lang mga amo, na kung uh, lalagpas ng uh, eleksyon itong uh, pag-uumpisa ng impeachment case ni V P Sara, hindi magiging pabor para sa mga nagsulong nitong kaso na to dahil siyempre magkakaroon ng sapat na panahon si V P Sara na mga uh, na mag uh, endorso, mangampanya ng mga kandidato niya na maaaring pumalit dito sa Kongreso. Hindi nyo alam ang sakop ng uh, mga Duterte, napakalawak. Ang impluwensya nila talagang hindi mo, hindi mo maitatanggi, napakalakas. Hindi mo rin mai, maitatanggi na kaya siya ibinabagsak ng uh, mga kritiko niya, ng mga kalaban niya sa politika dahil nakikita nila na kapag hindi nila nagawa ngayon to, hindi nila napagtagumpayan ngayon to, siyempre nanganganib sila sa twenty twenty-eight dahil sa sariling salita uli ni V P Sara, eh seryoso niyang pinag-iisipan ang pagkandidato sa pinakamataas na posisyon sa twenty twenty-eight. Na alam ko naman na yun na talaga ang pupuntahan niya, wala nang iba. So, hindi magiging pabor dito sa mga kritiko at mga kalaban ni V P Sara sa politika kapag ka lumagpas ng uh, Mayo ng eleksyon itong uh, pag-uumpisa ng impeachment trial. Malaki ang magiging impact nito sa magiging desisyon ng uh, Senado sa kaso na yan. Dahil maaaring makapagrekomenda. Makikita ng uh, ika nga eh, ng mga senador, sino man ang maupo, sino man ang maupo, kung gaano karaming uh, kandidato. Kasi ganun ang gagawin ni V P Sara. Sigurado ako, ma-delay yung uh, impeachment trial, diskarte yan eh. Nang sa ganun, magkaroon siya ng sapat na oras para makapagrekomenda ng mga kongresista, ng mayor, ng governor, sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. At kapag ka nakita ng mga politiko, ika nga, sa mas mataas na posisyon, yung mga senador, uh, vice president, ah, vice president ng presidente, na kayang-kayang magpanalo ni V P Sara ng uh, kandidato, magdadalawang isip sila. At baka, siyempre, mas agresibong mga hakbang ang kanilang gawin para ika nga eh, mabako ang uh, pinapangarap o pinaplano ni V P Sara na pagkandidato sa twenty twenty-eight. Again, hindi ko nakikita ang katotohanan ang inaasinta ng impeachment case na to. Bagkus ang inaasinta nito ay mailugmok yung isang potensyal na malakas na kalaban para sa twenty twenty-eight national election. Op, uulitin ko uli, wala akong kinakampihan sa administrasyon o sa oposisyon. Ang inilalahad ko sa inyo kung ano yung nakikita ko sa mga galaw ng mga politiko natin. Hindi ba? Kaya nga sinabi ko sa una pa lang, kayo ang magdidesisyon. Kasi siyempre, ang uh, ano nito, nilalansi lang nila ang isip natin. Kumbaga, inaaliw nila. Bagay, politics is a form of entertainment na para sa mga Pilipino. Hindi ba? Gustong-gusto natin yan na may ganyan, may intriga, ika nga. Pero at the end of the day, may nakulong ba na na-impeach na opisyal ng gobyerno? Parang wala pa yata. Ang naaalala ko lang na na-impeach, hindi nga natuloy yun eh. Hindi na natapos yung impeachment na yun, yung kay uh, former President uh, Joseph Estrada. Hindi na natapos yun dahil uh, marami nang nangyari nun sa pagkakatanda ko. Pero inaresto pa rin siya. Kasi nag, uh, nagkusa na si uh, former President uh, Joseph Estrada na bumaba, then pagkatapos nun, na house arrest siya. Pero pagdating doon sa sistema na natapos yung impeachment na nakulong o kinasuhan yung na-impeach, parang wala pa ako naririnig nung kahit kay Chief Justice Corona, uh, hindi siya nakulong. Uh, alam ko, kinasuhan siya pero nakalaban siya eh. Uh, magpapalit na rin ng administrasyon nun. So, nagkataon naman yung uh, pumalit na administrasyon, medyo may pagkiling sa kanya, kaya hindi siya nakulong. Yan ang sinasabi ko sa inyo, mga amo. Nilalaro nila ang buhay ng mga Pilipino sa mga ganyang uri ng hakbangin. Kung yan bang impeachment na yan eh, totoo o hindi, sa akin nakalalamang hindi. Politika yan. Maliwanag pa sa sikat ng araw, alam natin lahat na, alam na natin lahat yan na politika lang yan. Isang paraan para mapabagsak mo yung isang potensyal na pinakamalakas na kalaban ng administrasyon sa twenty twenty-eight. Yan yan. Wala nang iba. Kasi pag-isipin ko man kayo kung uh, sino ang pinakamagandang kandidato ngayon. Si ah, kandidato na pwedeng uh, tumakbong presidente sa twenty twenty-eight national election. O ayan, bibigay ko na sa inyo. Yung mga Tulfo. Sino dyan? Ah, baliw na baliw, ta baliw na baliw ang mga tao dyan, kila Tulfo. O yan, potensyal yan. Ano ginagawa nila ngayon? Tahimik lang sila. Ayaw nilang uh, makihalubilo dyan kasi alam nila malakas ang hatak ng mga Duterte at hindi nila pwedeng ika nga eh, basta-basta na lang magkomento sa ganyang uri ng uh, paksa. Hindi ba? Dahil makakaapekto yan sa kanilang political career. Lagi kong sinasabi, maging matalino tayo. Okay lang na ganyan. Uh, ika nga eh, baka sakali, malaman natin talaga. Baka sakali na ika nga eh, may mapatunayan sila sa impeachment. Curious din ako kaya gusto ko matuloy yan. Kasi, alam nyo, sa history natin, yung mga politiko na nakakasuhan, well, yung iba dyan na natatanggal sa posisyon, nakukulong. Pero, kung may ninakaw man o may kinakailangang makulong, wala pa akong naririnig. Lahat nakakalusot. Nakapagtataka dito sa ating bansa, uh, baliw na baliw tayo sa mga taong sikat, alam naman natin walang kakayahan. Hindi ba? Bakit hindi natin subukan ngayon? Malapit na ang uh, eleksyon. Itong mga kumakandidato na to, ito, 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 itong mga na, politiko na nagpapasikat ngayon, na kumakatok ngayon sa ating mga pinto at uh, hinihingi ang ating boto. Bakit hindi natin tanungin kung ano ba ang kaya nilang ibigay sa atin? Sa akin naman, siyempre, kailangan subukan natin yung mga bago. Yung bang alam nating ika nga eh, may utak naman. Pero kung sasabihin nyo kung mangungurakot o hindi, mangungurakot lahat yan. Maniwala kayo sa akin. Hindi ba? Mangungurakot lahat yan. Kaya lang ang masakit niyan, wala na nga utak, mangungurakot pa. Yun lang ang utak niya, mangurakot. Maliban doon, wala na. Di ba maraming ganyan sa Senado? Hindi ba? May mga senador diyan, wala namang ginagawa. Oh, hindi ba? Oh, sa Kongreso, napakarami diyan, wala namang ginagawa, namimera lang. Oh. Lalo pa yung mga mayor, governor. Paano tayo aasenso niyan? Wala. Pag hindi tayo nagtino. Pero mabalik tayo dito sa sa impeachment na to. Gusto ko matuloy, ika nga. Overall, ang uh, tingin ko dyan, politika. Politika lang yan. Maliban doon, wala na. Wala na. Pero, syempre, nasisilip ko rin, itong eleksyon na to, na sumabay dito sa impeachment na to, makikita natin kung gaano pa talaga kalakas ang mga Duterte at kung gaano pa ka-impluwensya ang mga Marcoses. Makikita natin yung lakas nila ngayon. Kasi ngayon, napapansin natin, may mga dating kaalyado si uh, former President Rodrigo Duterte na medyo bumabaliktad na ngayon. Hindi ba? Oh, di ba? Dahil wala sila, wala, wala na sa posisyon ng mga Duterte eh. Wala na. Wala na silang pakinabang kay Duterte, kay, pre, uh, kay uh, former President Rodrigo Duterte. Dito ngayon sila sa bagong presidente. May pakinabang sila. Kaya gumaganon sila. Ngayon, tingnan natin kung sino talaga yung, hindi ba? Oh. Maaring katawa-tawa tayo. Alam nyo, sa opinion ng marami, kahit sino ang maupo, mangungurakot. Totoo naman yun. Pero kung talagang gusto nating umayos ang ating uh, bansa, dapat makialam tayo. Kasi pag hindi tayo nakialam, walang mararating ang bansa natin. Mananatili tayong ika nga eh, isang bansang alipin. Isang bansang alipin at uto-uto.
Tandaan ninyo, pag nagkaroon ng gera, yan, siningit ko na rin, gera. Kapag ka nagkaroon ng gera dito sa ating bansa, tayo maiiwan dito. Yung mga politikong mayayaman na yan na nangurakot sa gobyerno, yan ang unang-unang lalaya sa ating bansa at kukuha ng asylum sa ibang bansa. Pero sasabihin nila, imamanage pa rin nila ang gobyerno ng Pilipinas sa ibang bansa. Pero tayo dito, tayo ang kawawa. Tandaan nyo, yung mga politiko na yan, walang mga ano yan. Wala. Wala pa ako nakitang matapang dyan. Matapang lang ang mga yan dahil nasa posisyon. Pero pakatandaan nyo, tayong mahihirap ang maiiwan dito. Sila ang unang lalayas. Isama nyo na presidente. Unang-unang lalayas yan. Di ba? Kahit sino nakaupo. Unang-unang lalayas yan. Kaya itong uh, eleksyon na to, pan- obserbahan natin, tingnan natin kung sino ang mas malakas. O kung malakas pa ba ang mga Duterte o ang mga Marcoses. Kasi ganun din ang tinitingnan ng mga Marcoses ng administrasyon. Kung gaano ba talaga kalakas pa ang mga Duterte. At syempre, gusto rin ng mga Duterte malaman kung maapil pa sila sa mga tao. Malalaman lang natin yan kapag ka maraming naipanalo, either ang administrasyon o ang oposisyon. Pag marami ang nanalong oposisyon, sa tingin ko magkakaroon ng konting balanse sa ating gobyerno dahil may mga project na siyempre hindi basta-basta lulusot. Ikalawa, siyempre, alam ko pagka nagpalit ng, nag, pumasok na ang bagong uh, kongreso, parang hindi na yata si uh, Romualdez ang magiging uh, speaker, maghahalal uli sila ng bago. Malalagay ngayon sa, bala, sa balag ng alanganin ang posisyon niya, lalo-lalo na't kung maraming uh, oposisyon ang nanalo na nakakampi sa mga Duterte, medyo may kalalagyan sila. So dito ko muna tatapusin ang video na to at magti twenty-five minutes na, matagal na. So sa susunod ko pong mga video, tingnan natin kung ano pa ang uh, mangyayari dito sa ika nga eh, sarswelang mangyayari sa impeachment trial ni V P Sara. So maraming salamat po sa inyong lahat at magandang araw po.